Unang sumbong mo. Para inak, ganito po ibabagsak daw.
Ano po mga kalingap, mga kabente, narito po ngayon sa facility. Ayan, kung saan po ay sisimulan po namin yung paggawa nitong lutuan po ng banana chips. Hmm. Ito na po yung puting medyo malalim para matibay po kasi medyo ano po yung lupa, malambot. Kailangan po yung pundasyon na yan, tibay. Ayan po yung inano ng bagyo. Grabe po lakas ng bagyo dito sa amin. Kasama ko po dito sa paggawa ay yung kapatid ko po, tapos yung kakambal ko, yung dalawang kapatid ko. Grabe po, nasira yung bako dito. Gawa po ng bagyo. Ayan, nag-iipon-ipon pa po ako ng pambili po ng yero. Yero na lang po ibabakod ko.
Sa lansangan na di napapansin ng karamihan, ngunit sa lente ng iyong dala-dala, nagiging pag-asa at saya para sa iba.
Manyog. Ayaw ko pala maakyat.
Ikaw lang
Mhm.
Ha? Hmm. Abot. Abutin mo.
Baba ka, baba.
Ng bawat kuha,
Ay, kunin mo ito. Baba na, baba.
bawat kuha,
<laughs> Sabi yan, hindi ko abot. Baba na nga.
ginagawa mo ito dahil sa iba.
Ba. Kunin.
Mister Bente Boy. Sa bawat vlog mong puno ng malasakit, may aral sa likod ng bawat click. Hindi mo lang binibigay, ikaw pa mismo ang nagbibigay buhay. Mister Bente Boy, Mister Bente Boy, sa likod ng bawat kuha, tumutulong na walang kapalit. Bawat malasakit na iyong ginagawa, liwanag sa iba ang iyong dala-dala. Salamat sa iyo sa pagbibigay mo ng pag-asa para sa iba. Sa bawat vlog mong puno ng malasakit, may aral sa likod ng bawat clip. Hindi mo lang binibigay, ikaw pa mismo ang nagbibigay buhay.
Abante ka. Ano rin yung suraan?
Mister Bente Boy, Mister Bente Boy, sa likod ng bawat kuha, tumutulong ng walang kapalit. Bawat malasakit na iyong ginagawa, liwanag sa iba ang iyong dala-dala. Salamat sa iyo sa pagbibigay mo ng pag-asa para sa iba. Mga kwento sa lansangan na di napapansin ng karamihan, ngunit sa lente ng iyong dala-dala, nagiging pag-asa at saya para sa iba. Mister Bente Boy, sa likod ng bawat kuha, tumutulong na walang kapalit. Bawat malasakit na iyong ginagawa, liwanag sa iba ang iyong dala-dala. Salamat sa iyo sa pagbibigay mo ng pag-asa para sa iba. Sa gitna ng bawat kuha, totoo ang bawat luha ng mga taong natulungan mo. Talaga, hindi mo lang ginagawang palabas, ginagawa mo ito dahil may malasakit ka sa iba. Mister Bente Boy, sa bawat vlog mong puno ng malasakit, may aral sa likod ng bawat click. Hindi mo lang binibigay, ikaw pa mismo ang nagbibigay buhay. Mister Bente Boy, Mister Bente Boy, sa likod ng bawat kuha, tumutulong na walang kapalit. Bawat malasakit na iyong ginagawa, Liwanag sa iba ang iyong dala-dala. Salamat sa'yo sa pagbibigay mo ng pag-asa para sa iba. Sa bawat vlog mong puno ng malasakit, may aral sa likod ng bawat click. Hindi mo lang binibigay, ikaw pa mismo ang nagbibigay buhay. Mister Bente Boy, Mister Bente Boy, sa likod ng bawat kuha, tumutulong ng walang kapalit. Bawat malasakit na iyong ginagawa, liwanag sa iba ang iyong dala-dala. Salamat sa'yo sa pagbibigay mo ng pag-asa para sa iba.
Yan po mga kalingap, mga kabente, marami po ako nakuha na buhangin sa paghukay po namin dito sa ginawa po namin na ano, poste at beam. Yan, marami pong buhangin sa ilalim at uh, sayang kung hindi ko kukunin, uh, magagamit pa po sa pandagdag sa construction. Mahal na po ang materyales ngayon, halos doble kumpara po sa dati. Maraming maraming salamat sa lahat po ng mga supporter, sa mga viewers po na patuloy na sumusuporta. Kay Ma'am Sam Fernandez, kay Ma'am Nelly Kahan, kay Ma'am Irma Galo, sa Jewels five. Yan, sa lahat po ng mga viewers na hindi po nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po. Yan po, maraming salamat. Nasimulan na po yung lutuan ng banana chips. Malaking tulong po ito sa mga katulad po nila Rubilin. Kahit po umina po ang vlog natin, may pagkukunan po tayo na panggamot po nila. Malaking tulong din po ito sa may mga depresyon para di po sila mag-isip. Yan, pwede din sila mag-sideline uh, dito. Magkaroon sila ng pagkakitaan at kahit papano, meron silang pera at libangan para hindi sila mainip. At may pantulong din po sa mga senior. Yan, maraming salamat sa lahat po ng sumusuporta, sa mga hindi po nag-i-skip ng ads. Maraming maraming salamat po doon sa mga hindi pa po nag-member sa aking YouTube membership. Yan, malaking tulong po yun sa mga tinutulungan ko po, katulad po nila Casey at Jigs at Charmaine. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, pasubscribe po. Mister Bente Boy Vlog. Marami pong salamat. God bless po sa inyong lahat.
Mister Bente Boy, sa likod ng bawat kuha, bawat malasakit na iyong ginagawa, liwanag sa iba ang iyong dala-dala. Salamat sa'yo sa pagbibigay mo ng pag-asa para sa iba.